Hoy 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 mga guys! Panibagong araw, panibagong buhay. Uhahay! Maulan na araw pala sa inyo mga guys. At ngayong araw na to ay babiyahe tayo ng Lalamove. Hindi nga dapat ako babiyahe mga guys kasi pagising ko maulan na. Pero dahil wala tayong pangulam, sige biyahe na lang. Tara mga guys, samahan nyo muna ako. Dito nga pala yung unang pick up natin mga guys. Maliit lang na item ang pipick upin natin dito. At ang bayad nito ay 59 pesos. 2.9 km lang pala ang paghatiran natin dito mga guys. Malapit lang kaya ratratin na natin. Nung papunta tayo sa drop off mga guys, ay ito unti-unti na namang dumilim. At nakarating na nga tayo sa drop off mga guys. Dito pala yan sa may Shell. Nung tinawagan ko si customer, nasa loob pala siya ng Select. At hinanap ko na lang siya sa loob mga guys. At yun, binayaran naman tayo ni customer ng 60 pesos mga guys. May tip tayo dito na piso. Salamat po madam. At maya maya naman mga guys ay nakakuha tayo ng pangalawang booking. At dito yan sa loob ng Bali 2. At ang item na na-pick up natin dito mga guys ay ulam. At ang sabi ng customer ko ay ingatan ko daw kasi sa ilalim ay may sabaw. Sabi ko kay customer, sige lang po, ako pong bahala. 5.3 km pa lang paghahatiran natin dito mga guys. At habang malapit na tayo sa drop off mga guys, ay ayun, inulan tayo mga guys. At dito naman yan sa President Avenue sa loob na ng BF. Nagpasilong nga muna tayo saglit dyan mga guys. Siguro umulan dito mga guys, mga 5 minuto lang. Maya maya naman ay nawala lang. Kaya dumiretso na ako sa drop off mga guys. Dito nga pala ang drop off natin mga guys sa Heart Homeowners. At yun, pumasok na nga tayo sa loob mga guys. Pagtingin ko nga sa item natin mga guys ay natapon nga yung sabaw. At sabi ko dito kay Manang, Manang, pasensya na po, natapon po yung sabaw. At sabi niya ay okay lang daw. At ang bayad sa atin dito mga guys ay 77 pesos. Salamat pa rin tayo mga guys, kahit natapon na yung sabaw, binigyan pa rin tayo ng 100. At sa mga oras na ito mga guys ay umuulan na. At lumakas nga yung ulan mga guys, kaya nagpasilong muna ako dito, malapit lang sa subdivision nila. Maya maya mga guys ay lumakas na talaga, kaya nagdesisyon na lang akong umuwi na lang. Kasi pagka ganitong malakas ang ulan, madulas ang kalsada. Tapos si Lalamove hindi pa nag-high demand. Kung nag-high demand siguro, pwede na pagtiyagaan mga guys. Hanggang sayon nga ay malapit na ako sa bahay namin. Hanggang nga dito sa bahay ay malakas pa rin yung ulan. Sakto, pagka-uwi ko ay nakadisplay na ito ang aming fishbulan. Sakto, tulong muna tayo dito habang naulan. So paano mga guys, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Paalam. Oh, hay!